Hi guys! Pauwi pa lang ako papunta sa SM. Galing po ako sa office kasi nagpasukat po kami ng uniform. May bago na naman kaming uniform. Guys. So ngayon, pupunta po ako ngayon sa SM dahil magbabayad po ako ng kuryente. Tsaka, bibili ako ng yung cake sa Goldilocks kasi inutos na ako ni Commander. Yan po. Lalakad lang po ako, guys, kahit mainit-init konti. Kanina umulan. So yan guys, papasok na ako dito sa SM. Sarado. Paano kaya ito buksan? Charot lang. Punta, nandito na po ako sa loob na SM. Punta muna ako dito sa bayaran ng kuryente. Sige, sa hypermarket. So dito ako magbabayad ng kuryente. Dito. Dito ako magbabayad. Dito. Ay, tapos na po ako nagbayad ng kuryente. Papasok po tayo sa Jollibee. Take out lang. Jollibee, take out lang. Yan ang bili ko ng Jollibee and sa Goldilocks. Ayan ang Goldilocks. Ayan, Goldilocks tapos Jollibee. Sa SM Bicutan. Parang aambon. Agoy, aambon talaga. Umaambon na naman. Umiinit na umaambon. Buti na lang may payong akong dala kasi kung wala, aw. Madagdagan na naman yung ubo ko.
So, yan. Yung building na kinonstruct, hindi pa natapos. Lakad-lakad ako. Monday na Monday, walang traffic. Yan o, hindi traffic. Jollibee na. Ito yung Jollibee na tinake out ko. Ayan. Tapos nagluto. Pag-uwi ko sa bahay, nagluto ako ng upo na may sotanghon. Tapos ang subak niya ay sardinas. Sayang ang kanin ni Princess. Tapos ito yung kanin ko. So, tara na guys. Kakain na po tayo. Kaya gutom na gutom na po ako. Wala pa akong kain kanina morning. Alas 2 na, wala pa akong breakfast.